Ngayong ipinagdiriwang natin ang ika-50 kapistahan ng ating parokya, ako po si Bea Felix at samahan niyo akong sariwain ang iba't ibang istorya ng ating mahal na Our Lady of Fatima Parish. Ang parokya ng Our Lady of Fatima ay matatagpuan sa bayan ng Galas dito sa Quezon City. Tayo ay nasa pamumuno ng Diocese ng Cubao at Bikaryato naman ng Sagrada Familia o Holy Family. Katulad ng iba't ibang parokya, ang ating simbahan ay may makulay at mayabong na kasaysayan. Taong 1958 nang simulang gibain ang tinatawag na Little House dito sa Cordillera Street para gawing three-story building ng Our Lady of Fatima Chapel sa ilalim ng parokya ng Most Holy Redeemer sa Brixton Hills. Ito ay sa pagnanais ng mga parokyano na magkaroon ng sariling kapilya matapos di umano ang pag-ulan ng rosas sa isang bahay sa kanto ng Luscot at Cordillera Streets na tinutuluyan ng mga MSC Fathers na siyang namamalakad sa Most Holy Redeemer Parish. March 22, 1973 nang mag-iisang quasi-parish ang kapilya ng Our Lady of Fatima. At sa pagbisita ng nooy bagong talagang kardinal ng Archdiocese of Manila na si Jaime Cardinal Sin noong May 18, 1974, ay kanyang inanunsyo na maging isang ganap na parokya ang Our Lady of Fatima ng Galas, na labis namang ikinatuwa ng mga parokyano nito. Matapos nga ang 3 araw ay lumabas ang opisyal na kasulatan ng pagpapatayo ng bagong parokya. Ang nooy Assistant Parish Priest ng MHRP at Resident Priest ng Our Lady of Fatima Chapel na si Monsignor Jericho Galang ang naging kauna-unahang parish priest ng itinatayong bagong simbahan. Sa layuning maipatayo ang pinapangarap na parokya, ay iba't ibang fundraising activities ang pinasimunuan ni Monsignor Galang at nooy Chief Justice at Parish Pastoral Council President Roberto Concepcion. At makalipas ang ilang taon, ang dating kapilyang gawa sa kahoy ay naging isang konkretong istruktura. Isang kasaysayan nga sa ating komunidad ang nangyari noong January 10, taong 1982, nang ganap na italaga ang parokya ng Our Lady of Fatima. Taong 1985 hanggang 1989 nang paglingkuran ni Reverend Father Alex Amandi ang ating parokya bilang ating kura paroko. Sa taon ring ito ay naglingkod si Reverend Father Jojo Maximiano na sinundan naman ni Reverend Father Rick Torrefiel na siyang nagtatag ng Basic Ecclesial Communities o BEC at Parish Youth Council sa ating parokya noong 1989 hanggang 1998. Taong 1990 nang simula ng pagpapatayo ng Parish Formation Center at makalipas nga ang 3 taon ay ang pagtalaga ng three-story building ng ating parokya na mas kilala ngayon bilang Lourdes Castillo Building o Multipurpose Hall.
Pansamantala ring naglingkod si Reverend Father Omer Prieto noong 1998. Sa ilalim ng kanyang pamumuno ay naitalaga ang Nooy Perpetual Adoration Chapel. Nagkaroon rin ng reorganization ng mga parish ministries gaya ng worship, formation at education ministries. Naging ika-6 na kura paroko naman si Reverend Father Ben Arsenio taong 1999. Isang madilim na pangyayari sa ating kasaysayan ang nangyari matapos tupukin ng apoy ang Cordillera Wing ng lumang simbahan. Sa kabutihang palad at sa intersesyon ng Mahal na Birhen ng Fatima ay muling naipasaayos ito. Taong 2006 nang dumating si Reverend Father Aitoy Opiniano bilang ating ikapitong kura paroko. Sa ilalim ng kanyang administrasyon ay sinimulan ang isang fundraising para sa pagbili ng 315 square meters na lote sa kanto ng Lourdes Castillo at Cordillera Streets para maging parte ng ipinapagawang bagong simbahan. Pansamantala ring naglingkod sa ating parokya si Reverend Father June Pascual Jr. noong 2012. At sa panahon ng administrasyon ng ating ikasyam na kura paroko Reverend Father Dodo Torres mula 2012 hanggang 2018, isang kasaysayan para sa ating kaparokya nang maipatayo at muling maitalaga ang bagong simbahan ng Our Lady of Fatima Parish noong February 20, 2018. Higit na 20 ministries at organizations, 14 na kura paroko, 50 taon ng pagpapala kasama si Maria. Ang lahat ng ito ay naging posible sa pamamagitan ng pagtutulungan nating mga parokyano at intersesyon ng ating mahal na ina. Magbahagi, magbuklod, maglingkod.